What's up? What's up? <laughs> So yan mga kuys, papunta na kami doon. May nahuli. <laughs> Charot. Pabalatin? Oh, dire. Ay, sarap yun. May mabubungin pa naman. So yan, let's go. Apat lang kami. Punta tayo dun sa pinakamagandang view para masarapan kayo. <laughs> Ay, ang garden namin na daanan. So yan mga kuys, pupunta kami sa Pangpang. Wow! Amazing view in the middle of the sea. <laughs> Charot. Yung namamangka. Ayun. Yung nakikita. <laughs> Yung nakikita. Wow, ang ganda talaga dito. Hanap kami kung saan kami pipesto. Saan tayo pipesto? Ano pesto doon? Let's go. Nakahanap din kami ng pesto natin. Oh, pesto natin? Nakahanap din kami ng pesto namin. Ayan, dito tayo sa may puno. Ay, pagod. Taray. <laughs> Ayan mga kuys, may pansit canton kami. Pagkatapos nito, maliligo kami. Tapos, bibihis. Charot. Nakadaan na ako. Kain na tayo! Kain na tayo! <laughs> Nandito tayo sa Maripipi Island kung saan kami. Kung taga saan kami. <laughs>
Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel The waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. Oh, there's something right about tonight. Oh, I come alive.
So ayan mga koys, hugasan natin to sa dagat para malinis. <laughs> Ay! So ayan, hugasan, tara. Let's go. Let's go. Wala lang sabon. Finish. Let's go.
Welcome back to my channel. Burod na. Maburod na ito.
Maya-maya maliligo na. Maya-maya maliligo na kami. Pahinga lang muna kami kasi busog pa kami. Wait lang, may tinga. Grabe. Saging walo. Ano sa Tagalog yung saging walo?
Ano?
Walo, Tagalog daw ito.
Walang sabi.
8 banana. <laughs> Kaya nga, Tagalog English.
Ala, ang dami. Ala, nagpapakuha na sila.
Hala, Kuya Rod. Hello.
Nagpapakuha na. Ala, kadami. Kaya nga, ang dami. Nagpapakuha na sila.
Dami, oh. Wow.
Kung kailan di tayo naghahanap, doon sila lumalabas.
Kaya nga. Hala.
Ang dami dito.
Hala. Hala.
Ang dami.
Ako lucky. <laughs> Justin.
Oh, lalaki. Oh.
Ano yung damot din, no? Ayun, no?
Ang dami. Lagay mo na sa lalagay. Lalagayan. <laughs> Ayan oh, grabe oh. Tara. Wow! Nice! Ang ganda ng view. <laughs> Ang ganda ng view. Grabe, mga panoramic view. Tingnan natin. Ay, grabe oh.
Hello guys, what's up mananabi?
<laughs> Butitiw. Ang butitiw. Anong hinanap mo, Mar? Yo.
Balat.
<laughs> Bilat. Oh.
Ano siya?
Sea cucumber. Oh, an English. Abalon. Abalon. Hi, Justin. Ang daming isda. No? Man. <laughs> Ang daming isda. Woo. May namimingwit po. May namimingwit. Ayun. May namimingwit. Welcome to the maripipi Island. Welcome to the maripipi Island. Diyan na may unggoy. May unggoy dyan. Dami talaga unggoy dito sa isla. Ang ganda naman silang ano eh, tingnan, pwede ngang alagaan eh. Ah, tara, ligo tayo. So ayan mga koys, kailangan na naming maligo kasi kailangan na namin maligo. <laughs>
Payong naman to, pwede na magbasa.
<laughs>
May payong bang hindi nababasa?
Dagat kasi.
Kuya Rod, picture.
Hala. Eh di wow. Tet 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 tet.
Ala, sige, naturo.
Ah, sige no. Sige nila. Iganon mo tapos iganon mo. Ganon tapos iganon mo. Oh, antara. <laughs> Hanggang dito na lang. <laughs> Sige, hanggang dito na lang end namin yung video kasi maliligo na kami. Baka mabasa yung camera kasi hindi naman to yung waterproof. <laughs> Hanggang dito na lang. So ayan.
Ala ka na.
Shout out sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. <laughs> Kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell button para mas updated ka sa mga panibago naming videos. Hindi, i-like mo na rin.
Huwag na kayo mag-subscribe.
<laughs> Shout out!
Shoutout nga pala sa Flock Pams and to all grade 12 students. <laughs>
Wow! Jimar is in the house! Woo! Hoy, bawal umihi sa dagat.
Masarap umihi.
Yoks, ihi ka?
Sila. Nauna na sila, dalawa.
Hey! Pare pagod.
<laughs> So yan na, hanggang dito na lang kasi uulan na.
Buko, di ba? Di ba?
Umaambon na. It's showering, showering. <laughs> Showering. Showering. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye!
<laughs> Okay, kasakit na sa kamot. Bye guys. Bye mga koys. See you in my next vlog.